Ang isa sa mga pinakakaraniwang uri ng kondisyon na umaapekto sa balat ng tao ay ang bungang araw. Ito ay tinatawag ding miliaria rubra, prickly heat, o kaya ay heat rash. Makikilala ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga maliit na butlig na maaaring may likido sa loob. Ito ay karaniwang napakakate at minsan naman ay nagdudulot ng pakiramdam na tila tinutusok ng maliliit na mga karayom ang balat.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Sa ngayon ay hindi pa matiyak kung bakit may mga taong nagkakaroon ng bungang araw. Ang alam lamang ng mga dalubhasa ay kapag nabarahan ang mga pore ng balat at ang mga sweat gland, nagdudulot ito ng pangangati sa balat na maaaring magdulot ng bungang araw. Ang mga sumusunod ay ang ilan sa mga dahilan ng pagkakaroon ng bungang araw. Pamumuo ng pawis sa mga tupi ng balat kung saan hindi gaano nakakadaan ang hangin.
Pagsusuot ng mga masisikip na uri ng damit.
Pagsusuot ng mga damit na hindi pinapasok ng hangin kagaya ng mga damit na yari sa nylon o kaya ay sa balat. Pagpatong-patong ng maraming mga damit, paglalagay ng mga napakalapot na uri ng cream o lotion sa balat. Ang bungang araw ay magkakaiba ng uri. Bawat uri ay may kani-kaniyang pagkakakilanlan. Subalit ang lahat ng mga ito ay may karaniwang sintomas. Ang ilan sa mga sintomas na ito ay ang mga sumusunod: pagkakaroon ng mga pulang butlig sa balat, pagkakaroon ng lapis na makating pakiramdam sa balat, pamamaga ng mga apektadong bahagi ng balat, banayad na paghapdi ng mga apektadong bahagi ng balat, pagkabalisa, lalo na sa mga sanggol. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!